So, hello mga boss. Welcome to my channel, Leo Burst Vlog, no? So, may papasadahan tayo saglit na video, mga boss, no? May nag-request kasi sa atin na isang subscriber natin, si Errol Vic Ernas, sir. Good day po. So, yung concern niya, mga boss, is tungkol sa Rockford na mixer katulad sa akin. So, nag-comment siya sa video natin na kung sinabi niya sa Bisaya, <laughs> sa Bisaya day, proud to be Bisaya day ko. So, pasensya na kayo sa Tagalog ko, mga boss, no, kasi mahirap eh. Bisaya tayo eh. Proud to be Bisaya ni. Boss. Boss Vic. So, para na sa imuha na video, Boss Vic. So, ang tanong pala niya, mga boss, no, tungkol sa kanyang mixer, sabi niya sa akin, ano daw yung setup ko sa microphone, setup ko sa mixer ko, kasi katulad din kami ng mixer, ganyan, no. Yan, no. Yan. Maliit lang yung mixer ko, mga boss. 2 channel lang yan, mga boss, Rockford. Ganyan lang yung mixer ko na ginagamit. Kasi yan pa yung ma-afford ko. So sir, bago natin sagutin yung katanungan mo, sir, is i-shout out ko muna tong mga bagong subscriber ko, sir. Bagong subscriber ko si Zwak20. Shout out sa iyo, sir. Si Ruji L, shout out, sir. Si COVID Project, shout out sa iyo, sir. Si Gian Red Mini Sounds, so thank you, sir. Mga boss. At si Siley 21. So thank you sa pag-subscribe, sir. And then may magpa-shoutout din si Arnel Sound Vlog. So shout out sa iyo, sir. Nag-comment din to, magpa-shoutout. So balik tayo sa topic natin. Pasadahan lang muna natin kahit saglit lang tong video natin, no. So dito sa mixer ko, yan. So sa mga Rockford user dyan, para lang sa akin to na set up, no, para sa mini sounds ko dito sa bahay. Hindi natin alam, may hindi natin alam may much better pa na setting, no, pero para sa akin, yan yung ginawa ko para hindi mag-feedback yung microphone ko dito sa bahay namin habang nagbi-video okay. So maganda yung tunog para sa akin, ha.
Pag may mas much better pa na setup, nasa inyo na yon. Pero para sa akin, ganyan yung ginagawa ko. So, tingnan mo na lang yung video natin, sir, para makita mo. Tapos, gayahin mo na lang yung mga knobs ko kung saan nakalagay yung gain niya para hindi mag-feedback. Pati sa amplifier, sir.
So, Boss Vic, ganyan lang yung setting ng equalizer ko, Boss Vic, no? Ganyan, no? Yung may nakaguhit na pula, sundan mo lang yan para hindi na mag-feedback yung mixer mo. Yan. Tapos pag magpa-sounds ka na naman na hindi mag-video okay, pwede mo iakyat yan, oh, Boss Vic. Yan, ganyan.
Dito din sa selector knob niya, ilagay mo sa 49. Then dito sa sound effect niya, sa effect, yan, ilagay mo sa dyan, mga 4 o'clock. Dito din sa effect volume, naka 2 o'clock. Tapos dito sa gain mo, boss, is lagay mo sa 11 o'clock lang yung gain, boss, para medyo maganda yung tunog.
Tapos dito naman sa peak niya, Boss Vic, no, wag mo lang ibaon. Yan. Ganyan lang siya, Boss Vic. Nakaangat siya, Boss Vic, kasi pwede ito ibaon eh. Ganyan. Kung gusto mong mahina kasi pag ibaon mo yan, ganyan, no. Maabot ka na sa full. Mahina pa rin para sa akin, mahina. So inaangat ko yan, Boss Vic. Ganyan lang.
Tapos dito sa high, boss, lagay mo sa 1 o'clock. Tapos sa mid, lagay mo sa 12:30.
So dito sa low, Boss Vic, is <clears throat> nakadepende na yan sa'yo, Boss Vic. <clears throat> Kasi pag matalas yung boses ng kumanta, pwede mo i-boost yung baho niya, yung low. Pero kung medyo ma-bass na yung boses ng kumanta, eh, hinaan mo na lang yan. Ganyan. Ikaw na bahala dito, Boss Vic. Ikaw na lang mag-adjust. Yan.
Pati dito sa dalawa. Pero yan, sakto na yan. Para sa akin, sakto na yan. Dito naman sa gain, Boss Vic, is nakadepende din yan sa area mo. Kung yung area mo is malawak, pwede mo i-boost yan, yan, ganyan. Basta yung speaker mo, huwag mo lang itapat sa'yo pag naka-boost na to, kasi feedback talaga yan. Sa akin, yung ginawa ko na ganyan lang, 11 o'clock. Kasi malapit, sobrang lapit na mga speaker ko dito sa bahay. Sa pag mag-videoke ako. Pero para sa akin, goods to. Okay na ano to. Okay to na set up. Then sa effect, lagay mo din sa 3 o'clock. And then ang volume natin, boss. Yan. Pwede mo pihitin yan kahit hanggang dito sa 10 o'clock. Yan, or 11 o'clock. Depende na sa'yo, boss. Pag mag-echo, babaan mo lang konti. So yan lang yung ginagawa ko dyan, boss, para hindi mag-feedback. Ito. Yan. Yung guhit na pula, yan yung setting ko, boss. Nasa sayo na yan, boss, kung itaas mo konti. Itaas mo konti itong mga knobs na to. Yan. Taas mo lang konti kung hindi ka kontento sa tunog ng vocal ng mga speaker mo. Subukan natin, sir. Yan. Hello.
Hello, hello. Sound test, mic 1 2. Hey, hello, test. Sounds 1, mic 1 2. Hey, hey.
Oh, kahit anong lapit mo sa microphone, sir, oh, hindi yan mag-feedback. Yan. So, dagdagan pa natin ng gain o volume. Yan, hanggang 12 o'clock.
Yan. Hello, hello, sound mic 1 2. Hey, hey. Mic 1 2. Hey, test mic 1 2. Hey, test mic 1 2. Hey, test mic 1 2.
Ayan, sir. 12 o'clock yan, sir. Oh, walang feedback. Pati sa low. Yan. Ganyan lang, sir. Tingnan mo na lang yung knobs ko, yan.
Gayahin mo na lang yung knobs dito. Pag makuha mo na yung tunog, gayahin mo na lang dito sa pangalawa. Tapos dito, yan, sa high tsaka low, naka 3 o'clock. So, Boss Vic, hope na nakuha mo yung pattern ng mixer ko, sir, no, para ma-resolve na yung problema mo sa mixer mo, sa microphone. So, ganun na yung ginagawa ko, sir. Yun lang yung setting ko, sir, para walang feedback yung microphone ko habang nagbi-videoke kami. Tapos pag mag ano ka, mag music na naman, yung music trip ka na naman, pwede mo na itaas yung gain ng equalizer mo, sir. Kasi pag ganun kasi na set up, ganun na setting is hindi makalabas masyado yung boses ng speaker mo na ganun. Ako kasi pag mag-videoke, binababa ko yun kasi mag-feedback talaga yon basta ganun na naka-boost yung mga knobs niya. Pag mag-videoke ka na naman, pwede mo ibalik ulit doon sa mga ginuhitan ko na pula. Yung mga ginuhitan ko ng pula, pwede mo ibalik doon yung knobs mo, yung mga sa equalizer para hindi mag-feedback. So hanggang dito lang ako sa video na to, no. Pinasadahan lang natin para ma-resolve yung problema ni Boss Vic, no, sa mixer niya na katulad sa akin. So Boss Vic, thank you sa pag-comment. And salamat sa panonood sa short video natin, no, about doon sa tanong ni Boss Vic. So thank you for watching. Kung napadaan lang kayo sa YouTube channel natin, Leobers Vlog, so don't forget to like and share, comment, and then paki-subscribe na din at pa-hit sa notification bell para updated kayo sa iba pa natin mga video tutorial tsaka yung mga box making natin para updated kayo sa mga bago natin design na box na gagawin pa. So, thank you mga sir. And God bless.